Na yung anak ni ano ni Baila. May nagtatanong sa ni Ivana, may nagtatanong sa atin kung paano raw po itong onion na to, ay itong drum na to matatanggal dito sa ating farrowing pen pag nilinis. Kasi ito, katagalan naman kasi nito, yung dumi nito mga kapigmate ay na-stuck sa loob. Kaya ito mataas din ang pagkakalagay ko dito. Yung dumi niya, umiilalim po yan. Yan, kaya yung ano natin, tubigan natin, hindi tayo nag-ano sa ilalim or dito sa pinakababa, dito tayo naglalagay para yung dumi nandito sa baba. So katagalan po nito, nililinis ko rin to. Sa pagtanggal naman nito, tatanggalin lang tong onion na to. Pag natanggal nyo yung onion, nabuksan nyo na ano nyo na, ang pag ano nito, pagtanggal, kasi nga ito meron nandito nakaharang, hindi niyo naman po yan iaangat na straight pataas. So kailangan lang angat ito, kailangan umabot dito. Tapos ibe-bend lang papunta dito. Tapos ito yung may onion niya, pababa naman siya. Yung madali lang po siya matanggal. Ganun lang po yung ginagawa ko dyan. So yun lang sa nagtanong. So ito po yung katanungan ni Sir ano, nakalimutan pangalan. <laughs> Ayan. So kahit sa pagle-labor natin, so maganda yung nagamit nating pintura oh. Kahit sa pagle-labor ni Ivana, hindi nagasgasan yung mga pintura dito. Double coating kasi yung pagkakagawa natin dito sa farrowing pen natin. Ah, ito pala may gasgas oh. Yan. Pero okay lang magasgas yan kasi Eagle brand naman yung ginamit natin na 3/4 na bakal. So yun lang.